Panahon na raw para gumamit ng mas malaking sasakyan sa resupply mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa AyunginShoal. Kasunod yan ang panibagong pambobomba ng tubig ng China sa ating barko. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Ang pambobomba ng tubig ng China sa barko ng Pilipinas na ML Kalayaan ay hindi raw tumama noong Biyernes. Yan ang kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines. Pero hindi malinaw kung hindi lang ba tumama o sadyang hindi pinatama.
I cannot say for sure whether they miss it intentionally or we just did some good evasive maneuvers. But again, just to emphasize that it was not done in good faith.
Giit ng AFP, hindi lang ito issue kung tinamaan ba ang ating barko o hindi. Ang issue rito ay ang walang tigil na pambubuli ng China sa loob ng ating exclusive economic zone at ang pagpigil nila sa resupply mission sa BRP Sierra Madre.
That could be one of their intention to scare us away, for us, for the vessel to change its course. But again, what we are doing in that area is a legitimate operation. It is supported by international law and is further supported by the arbitral award.
Ayon sa AFP, unang beses pa nilang ginamit sa resupply mission ng ML Kalayaan. Pamalit ito sa nasirang Unaizah May 2 na binangga ng China noong October 22. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung gagamitin pa ulit ang ML Kalayaan sa susunod na misyon. Naniniwala naman ang AFP Western Command na napapanahon ng gumamit ng mas malaki at mas mabilis na vessels tuwing resupply mission. Yan ay para matiyak daw na mas magiging epektibo ang paghahatid ng mga probisyon at hindi basta-bastang malalagay sa alanganin ang buhay ng ating mga crew. Sa gitna ng tumitinding tensyon at mas agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea, marami naman umanong nakikitang paraan para siguruhin hindi mauubusan ng supply ang mga sundalo sa AyunginShoal. Kabilang daw sa mga pinag-aaralan ng AFP ang suhestyong gumamit ng air assets.
It depends on what will be the situation on the ground and what will be most practical and what we think is has the higher chances of helping us accomplish our mission.
Sa pinakahuling monitoring ng AFP Western Command, nasa mahigit 400 pa rin ang bilang ng foreign vessels na pakalat-kalat sa West Philippine Sea. Tinatayang nasa 85% ng mga yan ay mga barko ng China. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.